The, ako hindi na ako mananawagan sa kay President B B M kasi wala, he's he's on he's eh, uh, ano na eh, bingi na din eh, wala na naririnig eh. Hindi ako mananawagan sa management ng PHILHEALTH, mananawagan ako sa taong bayan. We deserve better. We deserve much, much better. Ah, uh, ano nga eh, um, kasi this is, uh, I'm so, ano ah, ito I'm sorry for the PHILHEALTH employees, no, kasi uh, this is the reality. Reality check lang tayo, no? Wala nang perang pumapasok and yet management is saying maraming pera, maraming pera. So ang taong ang ang mga kongresista, mga senador, kukunin ang pera, saan mapupunta? At sino magsasuffer ngayon? Ang mamamayang Pilipino na walang pangpa-ospital in case na mag, na mag-collapse o bumagsak ang ating National Health Insurance Program. Merong mga taong hindi nakakakita ng ospital, hindi nakakaapak ng ospital kasi walang pambayad. Di ba? Itong subsidiya na to para to sa marginalized sector na ayaw nilang ibigay, ayaw ibigay ng Kongreso at Senado. Para sa marginalized sector ito, premium nila ito. Eh ngayon, wala, itong mga taong ito ang walang H M O. Sila pa yung ang tatanggalan ng subsidiya. So sino ngayon na mag-shoulder ng subsidy? Ang manggagawang Pilipino na nagbabayad na walang choice dahil binabawasan, automatic binabawasan sa sweldo. Sino ngayon? Di ba dapat ang gobyerno? Karapatan ng health. Health is a right. Dapat is i-provide yan ng gobyerno. Bakit ngayon ang manggagawang Pilipino na ngayon ang mag-shoulder na yon ng subsidiya ng marginalized sector? At saan ngayon mapupunta ang subsidy na hindi ibibigay sa PHILHEALTH? Saan? Sa ayuda? Sa A K A P? Sa I M A P? Ano nga, ano, para magmamalimos na ang mga tao kasi nasa kanila na yung pera, nasa mga kongresista, ng mga senador? Magmamalimos na lang? Eh, binabayaran na yan ng, ng PhilHealth. Binabayaran na yan ng mga tao, ng taong bayan. So ngayon, uh, this might cause the collapse. Ano, um, I, I think, so yun nga po, laging sinasabi, may pera, may pera. 'Di ba? Walang, hindi magbibigay ng subsidy. So ang uh, hindi na magbibigay ng premium. So how will we expect for PhilHealth, for the program to be afloat when there are no more funds coming in? And our core operating budget depends on premium contributions. So how do we keep it afloat? It, it PhilHealth, the program might collapse. Ngayon, papaano nangyayari sa pera natin? Ilang taon nang pinagbabayaran ng manggagawang Pilipino yan? twenty years? thirty years nagbabayad ang manggagawang Pilipino. Ano, pag nag-retire siya, wala pala siyang madudukot, wala pala siyang magagamit pag na-hospital siya. It, itong nangyayari ngayon na zero, zero uh, subsidy, nag-uumpisa yan sa paglabas ng eighty-nine point nine billion na sinasabing maraming pera ang PhilHealth. Eh, there's excess fund, kaya nag-ano ang, ang Kongreso at Senado nagdesisyon, as di sige, ibalik yan ang pera, kung sobra ang pera nyo, doon sa unprogrammed uh, projects ng gobyerno. So doon nag-umpisa, and i-, ba- bakit sinas-, ba, paulit-ulit natin sinasabi, there's excess fund, there's reserve fund, there's investment fund. Uh, kung ang C O A na mismo ang nagsasabi, no, base sa kanilang masusing pagsusuri ng ginawa nila sa ating financial statement, there's deficit.
Deficit nga po eh.
Mm-mm.
Um, in, that is in twenty twenty-three na financial statement. Deficit na po. So bakit po tayo tuloy-tuloy na sinasabi natin itong management na merong ano, merong uh, pondo.
May surplus actually ang sinasabi.
May surplus, may reserve fund. Um, if, if we factor in sa financial statement ito insurance contract liabilities, there's a deficit of six hundred billion na po. So ngayon, um, ano no, yung kaling sunod-sunod na dagok lang no, ang nangyayari sa PhilHealth. So ang reserve fund hindi pa nga na-establish. That, kailangan reserve fund kasi batas po ito eh. Kailangan, kailangan may reserve fund na good equivalent to two years.
Mm-mm.
In twenty twenty-two, ang kailangan pong reserve fund ay four hundred thirty-two billion. In twenty twenty-three, we need five hundred billion reserve. Ito ba ay naitabi na yan, yung five hundred billion and four hundred thirty billion na reserve para masabing may surplus? And yet, uh, in twenty twenty-three, merong six hundred billion deficit, and yet naglabas tayo ng eighty-nine point nine billion. So, kat, ano eh, mar- maraming nawalang pera ng mga miyembro. Sa paglabas lang ng eighty-nine point nine billion, kinompute na agad yan ng C O A. I've, I've heard the, I've, I've seen the interview with Ma'am Heidi of C O A. Kinompute na agad yan magkano ang mawawala kung ilalabas yung eighty-nine point nine billion. two point five billion po ang mawawala sa pera ng PhilHealth. Kinompute na yan. Ngayon, actual, ang, nila, ang nilabas na ay twenty billion.
Mm. Mm-mm.
So that's costing fifty-nine million in documentary stamps alone and three hundred twenty-nine billion million in losses.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kasi nag-preterm, nag-pre-terminate. That's for the twenty billion alone na nilabas. Eh, sixty billion po ang nailabas. So times two niyan, so that's seven hundred seventy-six million na ang nawala doon sa four, another forty.
Mm-mm.
So total, one trill, one billion, one hundred sixty-four million nine hundred thousand po ang nawala doon sa pagbabalik ng sixty billion. So maraming pera, no? At parang ganun lang ba kadali na maglustay ng pera? Eh pera ito ng mamamayan. Kaya hindi natin din ma masisi yung taong bayan na nagagalit, na nag, lumalabas na sa kalsada para manawagan na, na, na umalis na kayo dyan sa pwesto. Kasi hindi nyo ba talaga alam na kailangan may reserve fund?
Mm-mm.
Kailangan establish yan before we say that there's excess fund?
Mm-mm.
Di ba talaga alam o nagmamaang-maangan? Either way, hindi kayo dapat nandyan. Kasi ang po, you are just blind followers of the one sitting in Malacanang. Di ba? Either way, kasi ang, ang mangyayari nito, this might cause the collapse of PhilHealth. Kasi mawawala, ubos na yung pera. Zero, zero subsidy pa. Naglabas na ng eighty-nine point nine billion or sixty billion. Zero subsidy, walang papasok.
Mm. Mm-mm.
Katakot-takot pa na nawala doon sa pagbalik ng sixty billion.
Opo.
Di po ba? So there, there's deficit at nagbabalik ng pera.
So,
So what's the what's the result of this?
opo.
We are damaging the healthcare system.
At ang mamamayang Pilipino ang magsasuffer dito. Paano pag mangangailangan kami na, paano pag nagkasakit kami?
Opo. So ma'am, ma'am.
Bilyon-bilyon na yung pera namin dyan sa PhilHealth. Paano pag nagkasakit pala ang taong bayan? Mga empleyado, ito ma maintindihan mo rin, very demoralized na, Sir Ted. Kasi kami yung humaharap, kaming nasa harapan, kaming nasa front line, no? Kami ang uh, humaharap sa galit ng taong bayan. Kami ang nagpapaliwanag sa kanila.
Mm.
Kami ang sumasangga ng mga batikos ng iba't ibang sektor. Kaya kami, kami marami kaming tanong eh. May pera ba talaga? Sobra-sobra ba talaga ang pera? Bakit laging sinasabi? Bakit hindi sasabihin ang totoo? Kaya tayo walang subsidy. Kasi laging sinasabi, may pera, maraming pera. O kaya ngayon, sige, ibalik niyo yung pera. Kaya last year pa nanawagan ako nung ibabalik yung twenty billion. Sinabi ko, kung may sobra palang pera, ibalik yan sa mga manggagawa. Hindi yan binabalik sa gobyerno.
Opo. So
Di po ba?